Sa Wuhan, isang lungsod na may 14 milyong tao, isang kakaibang pangyayari ang nangyari. Biglang tumigil ang mga tao sa pagkain sa mga restaurant. Ayon sa mga may-ari ng mga kainan, wala na raw talagang kumakain sa kanilang mga tindahan. Imbis na kumain sa labas, marami sa kanila ay namimili na lang ng mga groceries at nagluluto sa bahay. Habang ang mga tindero sa palengke naman, sinasabing ang mga mamimili ay dumadaan na lang sa mga delivery platforms para mag-order ng pagkain. Nakakalungkot nga dahil pati ang mga delivery driver nahirapan na rin dahil sa pagbaba ng kanilang mga orders. Anong nangyari? Marami ang nagsasabing tinatangkang magbawas ng timbang ang mga tao. Pero may nagsabi rin na marami sa kanila ang nagbalik na sa kanilang mga probinsya. Ngunit kahit doon, ang mga mall ay halos wala ng tao. Ayon sa isang report, bumaba ng 36.8% ang bilang ng mga kumakain sa labas sa buong bansa, samantalang tumaas lang ng 5.7% ang bilang ng mga bumibili ng groceries. Pumapasok ang tanong, nasaan na nga ba ang mga mamimili? Ano nga ba ang kinakain nila ngayon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. May mga online na sagot na nakakalungkot. May nagsabi na isang beses lang daw siya kumain sa isang araw at siya pa mismo ang nagluluto. Dapat bawasan ang gastos, kumain ng kaunti at mag-breathe na lang, ani pa ng isa. Sabi nila, isang pagkain na lang sa isang araw ang kaya nilang tustusan. Hindi ba't nakakalungkot na makita ang mga taong tulad ng mga taga-Shanghai na wala ring makitang tao sa mga mamahaling kalsada tuwing linggo? Kung sa isang maliit na lungsod pa ito, maiintindihan natin, pero ang Shanghai, isa sa mga pangunahing lungsod ng China, ay isa na ring palaisipan. Paano kung ang 1.4 bilyong tao ng China ay hindi na kayang mag-ambag sa konsumpsyon ng bansa? Kung hindi kayang mag-imbita ng mga mamimili, sino pa ba ang may kakayahan? Malungkot din ang kalagayan ng mga negosyo, lalo na't ang mga mayayaman, nabibilang lang sa pinakamataas na 5% ng populasyon at ang karamihan sa mga tao pinipili pang magtipid hanggang sa pinaka-basic na mga bagay. Anong nangyari sa ekonomiya ng China? May epekto nga ba ang mga taripa na ipinataw ng Amerika sa mga produkto mula sa China? Ang mga taripang ito, na umabot hanggang 245%, ay nagdulot ng malaking problema sa ekonomiya ng China. Dahil dito, ang mga negosyo sa China, lalo na ang mga umaasa sa mga merkado ng Amerika, ay nawalan ng mga orders, nagkaroon ng mga pagsasara ng pabrika at nahirapan sa pananalapi. Dahil dito, lalong lumala ang kahirapan at pagkabigo sa kanilang ekonomiya.
Ayon sa mga eksperto, ang mga taripa na ipinataw ni Trump ay isang malinaw na indikasyon ng patuloy na economic suppression sa China. Tinutulungan din nito na mapatibay ang kanilang independensya. Pero bakit nga ba hindi na kayang mag-consume ng mga tao sa loob ng China ang mga produktong kanilang ginagawa? Isang malupit na irony at trahedya nga ito. Sinabi pa ni Wong Ho, isang eksperto sa ekonomiya ng China, na ang buong bansa ng China ay parang isang sweatshop. Marami silang produktong ginagawa pero hindi nila kayang bilhin para sa kanilang sarili. Ngunit, paano na nga ba ang hinaharap ng ekonomiya ng China? Patuloy na babagsak ito dahil sa maraming salik pati ang mga hindi tamang desisyon sa patakarang panlabas, panghihimasok sa mga pribadong negosyo at mga hindi maayos na kontrol sa real estate. Kung ganito ang nangyayari, may pag-asa pa kayang makabangon ang China? Sa ilalim ng pamamahala ng Chinese Communist Party, ang mahihirap na mamamayan ay hindi na makabili ng kanilang sariling mga produkto at ang mga mayayaman lang ang nakakakita ng benepisyo. Hindi ba't ito na ang patunay ng kahirapan sa ilalim ng isang authoritarian na sistema? Pati ang ekonomiya hindi na kayang tumalbog. Baka nga'y panahon na para baguhin ang sistema at hayaan ang mga mamamayan mismo na makinabang sa produkto ng kanilang bayan. Kung titingnan natin ang bahagi ng consumption sa kanilang GDP, makikita natin na ito ay nasa 53%. Kung ikukumpara sa Estados Unidos na may 82%, makikita ang malaking agwat na 28% pagkakaiba. Ang mga mauunlad na bansa tulad ng mga nasa Europa at Japan ay may consumption sa GDP na higit pa sa 70% na mas mataas kaysa sa China. Bakit kaya ganito ang kalagayan? Ayon sa isang Chinese vlogger, isa sa mga dahilan ay ang napakababang purchasing power ng mga tao sa China. Halos lahat ng kita ng isang karaniwang pamilya ay nauubos sa mga bayarin tulad ng car loans, mortgage, edukasyon ng mga anak at mga gastusin sa kalusugan ng mga magulang. Hindi pa kasama dito ang mga gastusin sa pagkain, damit at iba pang pangangailangan. Sabi nga ng ilang tao, kahit kumikita ng 10,000 yuan ang isang tao, madalas ay halos wala na itong natitirang disposable income. Bakit ba ganito ang kalagayan sa China? Ang isang rason dito ay ang hindi pantay na distribution ng kita. Ayon kay Professor Li Chong ng Tsinghua University, ang lipunan ng China ay may malaking agwat sa pagitan ng mayaman at mahirap na parang isang T-shape. Sa bandang ibaba ng T, matatagpuan ang malaking porsyento ng populasyon na hindi kayang mag-consume o bumili ng mga bagay. Ang ibang bansa tulad ng Japan at Taiwan ay mayroong malakas na middle class, kaya mas stable ang kanilang ekonomiya.
Ang hindi pantay na distribusyon ng kita ay nagdudulot din ng matinding social issues tulad ng kahirapan, kawalan ng trabaho at hindi pantay na oportunidad. Ayon sa datos ng 2020, halos 600 milyong tao sa China ay kumikita ng hindi hihigit sa 1,000 yuan kada buwan at karamihan sa kanila ay nahihirapan pa ring makabayad sa kanilang mga utang. Isang halimbawa ng epekto ng ganitong sistema ay ang lungsod ng Chongqing na sa kabila ng pagiging masigla sa labas ay nahaharap sa matinding krisis sa loob ng mga kumpanya, maliit man o malaki. Ano pa ang maaaring solusyon sa problema ng China? Kailangan nilang magtulungan upang paunlarin ang kanilang sistema ng social welfare. Kung ikukumpara sa ibang bansa, ang gobyerno ng China ay hindi masyadong naglalaan ng pondo para sa kalusugan, edukasyon at iba pang serbisyong pangkalusugan na makikinabang ang mga mamamayan. Ayon sa World Bank, ang gobyerno ng China ay naglalaan lamang ng 6% ng kanilang GDP sa mga serbisyong pangkapakanan. Ito ay malayo sa ibang mga bansa tulad ng Brazil at Russia na may mas mataas na alokasyon para sa mga serbisyong tulad ng kalusugan at edukasyon. Sa ngayon, nahaharap ang maraming mamamayan sa China, lalo na sa Chongqing, sa matinding financial na problema. Marami sa mga manggagawa sa opisina ang nagiging robbing Peter to pay Paul, kung saan kailangan nilang mangutang o gumamit ng credit cards upang makabayad ng kanilang buwanang mga gastusin. Ang sitwasyon ng mga pamilya sa Chongqing ay nakakalungkot. Ayon sa datos, ang average na ipon ng isang tao sa Chongqing ay 300,000 yuan, ngunit ang kanilang average na utang ay mas mataas pa, umaabot din ng 300,000 yuan. Sinasabi ng ilang netizens, isang malaking problema ang pagkakaroon ng matinding utang sa kabila ng pagkakaroon ng trabaho at mahirap itong mapigilan. Sa unang bahagi ng 2024, iniulat ng Hong Kong CEIC na ang kabuuang household debt ng China ay umabot na sa 11 trilyong yuan, isang 50% na pagtaas mula 5 taon bago ito. Kung ikukumpara ito sa Estados Unidos, kung saan ang household debt ay umabot sa $17 trillion, makikita natin ang laki ng pagkakaiba sa pagitan ng dalawa. Ang pagkakaroon ng mababang per capita income ng China na mas mababa sa isang katlo ng Estados Unidos ay nagpapakita ng malupit na katotohanan. Ayon sa isang 2018 report mula sa Shanghai Advanced Institute of Finance, umabot na sa 107% ang household debt to disposable income ratio ng China noong 2017, na lumampas pa sa ratio ng Estados Unidos at halos umabot na sa antas ng krisis sa pananalapi.
Isa sa mga pangunahing dahilan ng pagtaas ng utang sa China ay ang mataas na presyo ng mga bahay. Ang mga reforma sa pabahay sa nakaraang 2 dekada ay nagresulta sa matinding utang sa mortgage ng mga pamilya. Ayon kay Wong Ho, ang yaman ng mga mamamayan ng China ay naubos na. Kung dati kaunti lamang ito, ngayon ay mas lalo pang nabawasan. Kung titingnan, ang 70% ng mga urban household assets ng China ay nakatali sa mga residential properties, kaya't limitado ang kakayahan ng mga pamilya na mag-convert ng kanilang ari-arian sa purchasing power. Isa pang mahalagang aspeto na nagpapahirap sa ekonomiya ng China ay ang hindi sapat na kakayahan ng mga tao na bumili ng mga lokal na produkto. Kahit na may mga ulat mula sa gobyerno na may mga plano upang pasiglahin ang consumption, ang tunay na issue ay hindi na kumpleto sa mga hakbang na magbibigay ng tunay na demand-driven na solusyon. Sa halip, nakatuon ang gobyerno sa pagbibigay ng supply ng mga kalakal at serbisyo, ngunit hindi nito nasosolusyonan ang mga ugat na problema sa ekonomiya tulad ng mga polisiyang nakatuon sa industriya at pag-export. Ayon sa mga eksperto, ang kasalukuyang estratehiya ng gobyerno ng China ay hindi sapat. Ayon kay George Magnus, isang ekonomista mula sa Oxford University, ang mahina at hindi tumataas na consumption ay resulta ng mga polisiya ng gobyerno, hindi ang kabiguan ng mga mamamayan na magsimulang mag-consume. Ipinahayag din niya na ang mga hakbang na ginagawa ng gobyerno ay kulang sa pondo at hindi nag-a-address sa mga tunay na ugat ng problema. Ang mga economic reforms ng gobyerno ay masasabing mga hakbang na nagmumukhang desperado, ngunit wala itong tunay na epekto sa pagpapabuti ng sitwasyon. Pumapaloob sa mga argumentong ito ang katanungan kung paano ang mga hakbang ng mga lider ng China ay magdadala ng tunay na pagbabago sa ekonomiya. Kung patuloy na may hindi pantay na distribusyon ng yaman, mataas na utang at mababang purchasing power, mahirap umasa na ang ekonomiya ng China ay mabilis na makababangon. Sa makatuwid, hindi lamang ang mga polisya ng gobyerno ang kailangan baguhin, kundi pati na rin ang istruktura ng kanilang ekonomiya at ang relasyon ng Estado sa mga mamamayan nito. Nakita natin kung paano ang utang sa mga kabahayan, tumataas na gastos sa buhay, at mga patakaran ng gobyerno ay nakakaapekto sa kakayahan ng mamimili. Ano sa tingin niyo ang solusyon sa patuloy na isyung ito? Magsasagawa ba ng tamang hakbang ang China o kailangan nila ng pagbabago? I-share ang inyong opinion sa comment section at huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa iba pang mga updates.